Ang kwento ay nagsimula sa isang pamilihan ng isda sa Paris, isang makulay at masiglang lugar na naging tahanan ng ating pangunahing tauhan. Ang kanyang ina, na nagdesisyon na iwanan siya sa piling ng mga isda, ay tila nagbigay daan sa isang kakaibang simula ng kanyang buhay, na puno ng mga hindi inaasahang pangyayari. Sa paglipas ng mga taon, si Jean ay naging apprentice sa isang tannery, kung saan siya ay naharap sa masakit na hirap at matinding pagsubok. Gayunpaman, sa kabila ng mga kahirapan, ang kanyang determinasyon ay hindi kailanman naglaho, isang patunay ng kanyang katatagan sa buhay. Sa kanyang paglalakbay, natutunan ni Jean ang kahalagahan ng kanyang natatanging kakayahan sa amoy, isang kasanayang naging daan upang siya ay makahanap ng mas magandang hinaharap. Ang kakayahang ito ay tila may dalang kapangyarihan, nagbubukas ng mga pinto na hindi niya naisip noon. Ang pagkamatay ng isang mahalagang babae sa kanyang buhay ay nagbigay diin sa lumalalang obsesyon ni Jean sa mga amoy. Ang trahedyang ito ay nagtulak sa kanya na hanapin ang pamamaraan para mapanatili ang mga masasayang alaala na nakatago sa mga natatanging aroma. Dumating si Jopi, isang perfumer na nahaharap sa krisis sa negosyo, at nagtangkang ibalik ang kanyang dating katanyagan. Sa kabila ng kanyang kakulangan sa karanasan, si Jean ay nagtagumpay sa paglikha ng isang perpektong formula ng amoy na hindi lamang nagulat kay Jopi, kundi nagbigay rin ng bagong pagkakataon sa kanyang karera. Natutunan ni Jean na ang bawat mahusay na pabango ay binubuo ng labindalawang nota, ngunit ang tunay na kaakit-akit na pabango ay mayroong ikalabintatlong sangkap. Ang kaalamang ito ay nagbigay daan sa kanyang pag-unlad, pinasok ang mundo ng sining ng paggawa ng pabango na lumalampas sa karaniwang kaalaman. Sa kanyang mga eksperimento, nagkamali si Jean nang subukan niyang makuha ang amoy ng mga bagay na sa kanyang pagsasaalang-alang ay hindi dapat magkaroon ng bango. Ang pagkakamaling ito ay nagdulot ng matinding pagkabahala kay Jopi, na nagtangkang ipaalala sa kanya ang mga limitasyon. Si Jopi ay nagturo kay Jean tungkol sa honor, isang teknikal na pamamaraan sa pagkuha ng amoy na ginagamit sa lungsod ng Grasse. Ang impormasyong ito ay nagbigay ng bagong pag-asa kay Jean, isang pagkakataon na maaaring magbukas ng mas malalim na pag-unawa sa sining ng pagkakabango. Naglakbay si Jean papunta sa mga bundok, kung saan natagpuan niya ang isang santuario sa isang kuweba. Dito, nagbukas ang kanyang isipan sa mga bagong posibilidad, at nagkaroon siya ng mga pangarap na tila nag-udyok sa kanya na makahanap ng mas malalim na kahulugan sa kanyang buhay. Matapos ang ilang taon sa kuweba, nagdesisyon si Jean na lumabas at makilala ang mundo. Sa kanyang paglalakbay, nagsimula siyang maghanap ng mga natatanging amoy na nagbigay inspirasyon sa kanya. Kabilang narito ang amoy ng isang magandang babae, si Laura, na nagbigay sa kanya ng bagong direksyon. Habang nagtatrabaho si Jean sa isang tindahan ng pabango, natutunan niya ang sining ng paglikha ng pabango gamit ang mga kakaibang proseso. Ang kanyang mga desisyon ay nagdala sa kanya sa madilim na landas ng pagpatay para sa mga natatanging amoy, isang tila hindi maiiwasang takbo ng kanyang buhay. Ang pagkakaroon ng isang espesyal na biktima, si Laura, ay nagbigay kay Jean ng inspirasyon sa kanyang huling obra. Ipinakita nito ang kanyang masidhing pananabik na makuha ang ikalabintatlong sangkap, isang simbolo ng kanyang obsesyon at ng kanyang mga nagawa. Ang ama ni Laura, si Rashi, ay may kaalaman tungkol sa mga masamang nangyayari, at nagplano na iligtas ang kanyang anak mula sa killer. Sinubukan niyang lokohin ang killer sa pamamagitan ng pag-alis sa bayan, isang hakbang na puno ng pag-asa at takot. Sa kabila ng mga pagsisikap ni Rashi na protektahan si Laura, hindi ito nagtagumpay. Si Jean ay nagpatuloy sa kanyang masamang balak, at sa huli, ay nahuli sa kanyang krimen. Nagbukas ito ng mas malalim na usapin tungkol sa moralidad at hustisya. Ang epekto ng pabango sa mga tao ay nagdulot ng pagbabago sa kanilang pananaw kay Jean na dati ay hinatulan. Ang kanyang amoy ay naging simbolo ng kapangyarihan at pag-asa, isang pangitain na nagbigay diin sa malalim na koneksyon ng amoy at emosyon. Ngunit, ang mga tao sa bayan ay nahaharap sa kahihiyan matapos ang kanilang pagkilos sa ilalim ng impluwensya ng pabango. Ipinakita nito ang delikadong epekto ng mga bagay na tila masaya, ngunit nagdadala ng masamang bunga, at nagbigay diin sa kompleksidad ng kalikasan ng tao. Sa kabila ng kanyang pagkamatay, ang alaala ni Jean ay nagbigay inspirasyon sa ibang tao. Ang kanyang kwento ay nagpapakita kung paano ang pag-ibig at pagkakaalam ay nakatago sa likod ng mga sensasyon, isang diwa na patuloy na umaantig sa puso ng marami.